Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer, shout out sa inyo lahat. Salamat sa pagsubaybay sa aking mga video. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Meron nga pala akong mga coins mga kaibigan. Ito yung mga nahunt ko ngayon. Ito. Ang ganda. 2014 1 peso. Die 3. Papalitan ko yung 2014 ko doon sa layout ko ng 1 peso. Ito yung ilalagay ko. Ito mga kaibigan, oh. Obverse Frost 2010. Tsaka 10 piso. 2006. 2012. Ang gandang 2012, oh. Ito yung nasa short ko kanina eh. 2015. Oh, ang gaganda ng 2015, oh. Apat to. Apat na 2015. Ay, tatlo lang pala. Isang 2010. 2015 nga rin ba? 2012 pala to. Tsaka to mga kaibigan, oh. 5 centavo. Dalawang klase na 5 centavo. Ito'y large type. Yung large type, eh, Philippine American. Hindi ko lang alam kung Philippine American din yung small type na 5 centavo. Kasi hindi ganito yung likod nun eh.
I-check natin yung features niya. Itong 5 centavo na to. 5 centavo to mga kaibigan, no? 1959. Nag-iisa lang tong 5 centavo ko na to. Ito 5. Kaso lang may mga ano to eh. Kaya nga ang nire-record ko sa numista to, good condition lang siya eh. Ang pictures niya, Issuer Philippines, period Republic 1946 to date. Type standard circulation coins, years 1958 to 1966. Value 5 centavo. Currency peso. Composition brass, 80% copper, 20% zinc. <clears throat> Weight 4.8 grams, diameter 21 mm, thickness 1.7 mm, shape round, technique mild. Mild. Mild, makinis. Orientation, coin alignment, demonetize, yes. Ang obverse niya, coat of arm of the Philippines, Central Bank of the Philippines. Ito pala yung harap niya. Ang Central Bank of the Philippines. Ang reverse naman niya, seated man with hammer and anvil facing right, smoking volcano at right. Ito yung reverse. Check natin yung presyo niya mga kaibigan. Walang, ay, ang nag-design, smooth pala. Ang edge niya smooth. Ano pala ito? Royal Mint Tower, London, United Kingdom. Sa United Kingdom pala ito minint.
Ang kanyang presyo, 1958, merong very good, 6.20 cents. Fine, 17 pesos, very fine, 25, extra fine, 20, 47, almost uncirculated, 62. 80 pesos ang uncirculated niya. Itong hawak ko, 1959. 1959. Mura lang siya. <clears throat> Fine na hanggang extra fine, 21 pesos. Hindi ko alam kung bakit mura yung mga mababa lang ang percentage sa numista. Mas mahal yung mga maraming percentage. 9% lang siya, oh. 13% ang 1958. <clears throat> Ang 1960, pero siyang good, 3.10, very good, 4.90, fine, 7.40, very fine, 19 pesos, extra fine, 45, almost uncirculated, 48, uncirculated, 56. 25% minted daw siya ng 1961. Ay, walang 1961. Missing ang 1961 pala ito. <clears throat> 1962. Good, 3.10. Very good, 4.90. Fine, 8.70. Very fine, 26. Extra fine, 47. Almost uncirculated, 83. Oh, mahal ang uncirculated niya, 290. 22% naman siya. O, diba? Mas mahal yung madaming mintage. Malaki ang percentage sa numista kaysa sa maliit. 1963, 3.70, good. 13 pesos ang very good hanggang fine. Very fine hanggang extra fine, 19 pesos. Almost uncirculated, 25, uncirculated, 53. 64, 1964. Good, 4.30, very good hanggang fine is 12 pesos, very fine 15, extra fine 36, 78 ang almost uncirculated hanggang uncirculated. Oh, ito ang pinakamahal. Ang 1966, 12 pesos very fine, 1,800 ang kanyang uncirculated, 7% lang siya.
Ang mahal niya. Punta tayo sa 5 centavo American, Philippine American Mintage. Ang pictures niya, Philippines, issuer, period, Insular Government, 1901 to 1935. Type, standard circulation course, years, 1903 to 1928. Aba, madami pala to. Value, 5 centavos. Currency, piso. Composition, copper nickel, 75% copper, 25% nickel. Weight, 5.25 grams. Diameter, 21.3 mm. Thickness, 1.68 mm. Shape, round. Technique, mild. Orientation, middle alignment. Demonetize, yes. Obverse niya, oh, yun pa rin ang obverse niya. Ito pa rin ang obverse. Ito pa rin yung reverse. Punta tayo sa price niya. Oh, ang mahal. Ang mahal niya mga kaibigan, oh. Itong hawak ko na 1908 na lima, ay 1903 na lima. Ang fine niya 75, very fine 140, extra fine 250, almost uncirculated hanggang uncirculated 1,000 pesos. Napakamahal. Mahal pala nito. 1903 na proof. Uncirculated lang nakalagay, 11,000. 1904, very fine 53, ang uncirculated niya ay 49. Mahal pala tong coins na to. Dalawang klaseng 1904 proof. Uncirculated lang 13,000. Ang 1905, uncirculated lang din 19,000. Ang 1906, 32,000 uncirculated niya. Ang 1908, eh walang 1907. 1908, walang presyo. 1908 hanggang 1916, walang mintage. 1916, extra fine, 13,000, almost uncirculated 63,000, uncirculated 360,000. Wow. 1917 to 1919, walang presyo. Ang 1920, mayroong presyo sa good, 12 pesos.
Ang 1921, mahal din. Pero very good hanggang very fine, 270. Walang 1922, 23, 24, 25 agad. Walang presyo. 26 may presyo isa. Extra fine, 900. Ah, mahal nga. 1927, almost uncirculated lang, 34,000. Ganon din ang 1928, uncirculated lang, 8,500. Ang mahal pala nitong coins na to. So, mga kaibigan, ang mamahal pala nitong mga coins na to. Kaso lang, ang hawak ko, hindi nga matatawag na good to eh. Kasi ano siya eh, ano tawag nito, melt, tawag to, grease mintage to, grease mintage error. O, ayan oh. Parang buwan, may mga malalim-lalim. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing na subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat. Magandang gabi.